Apat ang patay sa pagpasok ng 2024 dahil sa paputok, ligaw na bala at sunog ang naging mitsa ng paputok. Daan-daan din ang sugatan ng isinugod sa mga ospital. Live mula sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, may mga isinusugod pa ba dyan?
Cheryl, nandito tayo ngayon sa labas itong fireworks-related injury ng East Avenue Medical Center kung saan dinadala yung mga biktima ng paputok. At ngayong hapon, umakyat nga sa 15 ang bilang ng mga kaso ng naputukan dito. Base sa datos ng Department of Health, mas marami ang biktima ng paputok ngayong pagpasok ng taong 2024.
Hindi happy ang salubong ng bagong taon ng lalaking yan na isinugod sa East Avenue Medical Center sa Quezon City kanina. Halos mawarak ang kanyang kaliwang kamay na napuruhan ng paputok. Agad naman siyang binigyan ng paunang lunas. Sa Quirino Memorial Medical Center, ang dami ring isinugod. Second degree burns sa balat ang nahita ng pasyenteng si LA dahil sa kwitis.
Sabi niya may hawak pa daw siyang iba, tapos yung baga daw nung sinindihan niya, tumalsik doon sa hawak niya.
Ilan lang sila sa 116 na bagong biktima ng paputok nitong magdamag. Tatlo rin ang naputulan ng bahagi ng katawan. Ang pinakabatang biktima, 11 buwang gulang na sanggol sa Metro Manila. Natamaan sila ng piccolo sa muka at mata. Pinakamatandang naputukan naman ang 76 years old na lalaki sa Ilocos Region. Tinamaan din sa mata ng sinindihan niyang kwitis. Sa kabuuan, 231 na ang bilang ng mga naputukan. Bagay na aminado ang Department of Health na mas mataas kumpara noong pagsalubong sa 2023. Paliwanag ni Health Secretary Ted Herbosa, posibleng dahil ito sa pagluluwag ng COVID-19 restrictions. Matatanda ang Hulyo ng nakaraang taon nang alisin na ni Pangulong Bongbong Marcos ang public health emergency status sa buong bansa dahil sa global pandemic.
Tandaan natin, last year meron pang public health emergency status ang ating bansa. Ngayon lang na-release. So talagang parang mayroong tabang revenge <laughs> drive ang ating mga kababayan.
Bukod sa mga naputukan, may 5 rin daw na biktima ng ligaw na bala ayon sa DOH. Pero sa datos ng Philippine National Police, dalawang insidenteng naitala kung saan tig-isa ang patay at sugatan. May isang namatay rin dahil sa paputok ayon sa PNP. Higit 500 naman ang na-record nilang sugatan. Dalawa rin ang patay sa sunog na ang mitya ay paputok. Hindi pa naman inilalabas ng PNP ang detalye sa mga biktima. Sa kabila nito, sinabi naman ni Secretary Herbosa na satisfactory o kasiyasiya naman ang naging kampanya ng DOH kontra paputok, pero kulang ang paghihigpit sa pagbebenta nito.
Nakita nyo, yung listahan ng mga paputok na naka-injure ay illegal pa rin. So ibig sabihin nun, nabibili pa rin ng ating kababayan, ang ating kapulisan at ang ating mga lokal na opisyal. Kailangan mahinto yung pagbenta ng mga illegal na paputok.
Cheryl, tatlo nga yung pinakahuling biktima ng paputok na naisugod dito sa East Avenue Medical Center. Nasa edad 50 years old, 24 at 10 years old at pawang mga lalaki ang mga biktima na yan. Nabigyan na sila ng paunang lunas at nagpapagaling na. Sa ngayon naman ay mananatili naman ang mga ospital na naka-code white alert hanggang sa January 4 ayon sa DOH. Cheryl?
Maraming salamat, Marlene Alcaide.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.